Hello guys! Ayan, so andito ulit ako sa Milagros Bazaar, Pagdangan twenty twenty-four. Ayan, at ito pa rin si Junjun T V eighteen.
Ha?
Wala kasi akong magawa sa bahay guys, kaya pasyal-pasyal muna ako dito sa carnival sa Milagros.
Makaihi na makaihi ba?
So tara guys, samahan niyo ako sa loob. Ayan, nagsisigawan na yung mga tao na sumasakay sa biking guys at saka sa Ferris wheel. Ako hanggang nood lang ako dito guys dahil wala akong dalang pera. <laughs> Baka wala na tayong pangbili ng bigas bukas. Kaya hanggang nood lang ako dito.
Hmm? Wala pa na nag-operate, wala pa nagtuna.
At saka ayaw ko rin sumakay dito guys. Madali lang kasi akong mahilo. Baka magsusuka lang ako dyan sa biking na yan. Yung anak ko eh, gusto siyang sumakay daw.
Ha? Adto Vikings oh. Oy, pre. <laughs> Ah, bro, video kita. Ano, mo na mo? Ah. Ha? Hmm, dali.
Ayan, ah, umikot-ikot na yung bola. Ah, ang bola. Yung Ferris wheel pala guys.
Dali para masakay.
Ayan.
Malula na, malula. Dili kita dili po siya masakay, malula na.
Dili nga ni dida mag ano mag ano ka man da. Didi lang, didi lang.
seventy-five. seventy-five nga ni.
Sakay na. <laughs> Dili ta pwede, may bayad din na. Na, aris tito. Aris tita ho. Na. Bilin sa balay, bilin. Bawal ka malulaon ni ka dida. Ano na hindi. Lulaon ka nga nida, lulaon. Ay, napaghuyot nga ni ate, di ka na maghuyot. Na, kita ho. Na, karadlok ina ho.
Hinay pala gani na.
Hinay pala na say. Oh.
Kusog-kusog pagkat sila yan, makusog-kusog pagkat sila.
Na. Bawal idan bata oh, kita. Na, taas-taas na say. Na, kaharadlok ina oh, sakay ikaw. Na, kaharadlok ina, kita ho. Oh. Na, may nagtangis na nga ida nga bata say.
Bihira ka nagkasakay sa tunga. Ibahan, ibahan siguro kung nara sa tunga magsakay. Malula ma.
Okay na, mas
Didi logo si Sasay masakay ho. Dida. Hmm. Puro tren na.
Tapos sakay ka sa train.
Oh.
May maaswang. Kapag kita sakay pa mo. Hindi! Bahala!
Dali na ate.
Ayan, sa lahat ng kinatatakutan ko talaga guys is ito. Itong umiikot na to guys. Para ka nito nako. Pag naputol ito, para ka nitong binaliba guys. Siguradong sigurado, balik-balik na yung buto mo dito pag nalaglag ka dito <laughs> guys. Ayan na. Um, palakas na palakas na yung pag-ikot. Ayan. Nako, pataas na ng pataas. Tsaka pabilis na ng pabilis. Ayan na guys. Nako, pag naputol ito. Kaya ayaw ko talagang sumakay nito guys. Hindi maiwasan talaga. Yung mga disgrasya guys, hindi yan umuuna. Nasa huli yung disgrasya eh. Ayan. Wala na. Ayan, taas na guys. Ayan, ang bilis pa. Nako, pag sumakay ako to, ihi na ihi ako dito.
Kayo guys, kaya nyo bang sumakay nito para ka nitong lumilipad na nakaupo guys? Ayan oh. Kaya nyo bang sumakay dito guys? Ako, di ko kaya to guys. Nako. Madali lang akong mahilo. Tsaka tatakutin ako dito guys. Ayan, bumaba na. Siguradong hilong-hilo na tong sumasakay nito guys. Ayan oh. Baka yung iba nito naiihi na. <laughs>
Nasa ng bola, forty-three. Bola forty-three. forty-three ang bola, nasa Ito, binigay mga toha sa twenty-three.
Ayan. Yan yung bingguhan guys oh. Napakahaba niya. Ayan oh.
Nasa sinabi niyo ka, mas ha, four fifty.
Andyan yung bayaw ko dyan, nagbibingo.
twenty-three
Ako wala akong pera, dito lang ako sa labas. Hanggang nood lang ako guys.
Merong pangalawa sa N forty. Merong bola, pangalawa, number forty. Sa N bola, forty, pangalawa. Ano pa sa big mistake natin ang Jack Amasuki. Isa bola sa N. N bola, thirty-three. N bola sa N. N bola sa N.
Ano daw?
Yan pa
Hindi ko talaga maintindihan yung sinasabi ng announcer ng bingo guys. Palibasa, hindi talaga ako marunong maglalaro ng bingo. Wala akong alam dyan guys.
Bola on seven.
Kaya hindi ko naintindihan yung mga sinasabi niya. <laughs>
Letter N thirty-one. Ayun, nagagagit ko. Okay, sa N thirty-one, ang bola thirty-one sa N. N bola sa
So yun guys, ayan. So naikot ko na lahat ng nasa loob ng carnival guys. Ayan, may mga ilaw na pala oh. So ayan, at maraming salamat sa inyong panonood guys, sa inyong walang sawang suporta. Sana hindi kayo magsawang manood sa aking mga video guys. So ayan, at hanggang dito lang tayo. Babos!